Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Palang umaga, gabi sa inyong lahat. Uh, sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po, tuturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman, panggamot sa espiritual at physical na karamdaman, at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po niyong isapuso't isipan, uh, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. At kaya ang Diyos na pong bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. Makakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out muna kay um, Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Cherry Oyola Pambricol, Ryan Labisi, Jonix Binadin, Geraldo Jimenez, Andy De Rosario, Andy Bonifacio, Paituin, Rui Montelia, Marlon Uyo, Del Rosario, uh, Joel Rosario, uh, Pagkagat ng Dilim Edis Commented, Janice Nolo, Anel Liano, Pantaleon Bubis, Roldan Buo, commented, Aljon Puod, Andong Kulogi, Tani Diana, Mar Marvin T V, Coldo T V, uh, Ruben Montanilla, Ron Marcelino, Ronald Sator commented, uh, Jess B. Masaya, Yamasia, Tripoli commented, Nestor Ramos. Uh, sa mga uh, baguhan po, uh, Christopher Abua Kabatulan, uh, Michael Hermosa, Rox Taguinod, April Makanisang, uh, Renel Moraldi T V, Robert Rosco commented, Roldan Buo commented, uh, Alan Priolin, J R Saquilo commented, Juno Estrada, Marlene Bautista, Paituin, Rene Lopez, uh, Neil Nabago. Uh, sa mga baguhan po, shout, shout po sa inyo lahat.
Umakyat yung <laughs> aso ko. Hinahanap ako, aso ko. Whitey. Yung uh, ikon ko. Yan o. Umakyat siya. Hinahanap ako. Halika dito. Doon ka na, sleep ka na dyan, sleep na. Nagkukon ako. Yan ka lang. Kala ko yun, ano yung kumalabog sa likod ko. Umakyat na naman. Marunong po siyang uh, umakyat pero hindi siya marunong bumaba. <laughs> Uh, ang babahagi ko po sa inyo ay yung uh, ito po. Yan po. Uh, screenshot nyo na lang po. Orasyon ni Jesucristo gamot sa lahat, lagnat at orasyon sa ito, lunas sa may matinding lagnat at trangkaso. Ibulong sa pasyente ng tatlong beses, ipo sa tuktok ng pasyente ng tatlong beses at ihip din sa tubig ng tatlong beses at ipainom sa pasyente. Ang orasyon po ay Mitam uh, Vocabo Deum Nii Patris in is Verbum. Mitam Vocabo Deum Nii Patris in is Verbum. Mitam Vocabo Deum Nii Patris in is Verbum. Tatlong beses po salin po at uh, ibulong sa uh, pasyente at ipo sa beses sa tuktok ng pasyente o ipo sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Gawin ito hanggang siya ay gumaling po. Ayan po. Ito po ay magdasal po ng isang ama namin uh, at isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Mitam Vocabo Deum Nii Patris in is Verbum. Yan po. Yan po. Eh, ito po. Ibulong sa pasyente at ipo sa tatlong beses sa tuktok ng pasyente. Uh, o ihip sa isang basong tubig. Yan po.
At ipainom sa pasyente. Gawin ito hanggang siya ay gumaling po. Napaka-important itong orasyon na to. Huwag niyong i-escape kasi napaka-important ito. Orasyon ni Jesucristo gamot sa lagnat at trangkaso po ito. Para maibsan po yung sakit po ninyo. Uh, maraming salamat po.